Nabalitaan mo? Yung sa hearing. Kagulat-gulat. Ano?
Nahilam ako.
Kailan ka magugulat?
<laughs> Nahilam ako, videographer. Pero ito nga mga kabatang helmet, ito yung naganap na hearing naman sa Kongreso, di ba?
Oo.
Sabi ko nga sa inyo, ilalabas ko rin yan dahil talagang ilang beses ko yung paulit-ulit na pinanood dahil gusto ko talaga makasigurado kung tama yung narinig ko eh.
Oo.
Pero grabe to mga kabatang helmet at talagang wala akong masabi kay Attorney Congresswoman Luistro.
Ay, very good, very good.
Napakagaling talaga niya. Pero syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng video ko. Para ito, panoorin nyo na po.
Para hindi makita ang duguan ng katawan ng tatlong Chinese drug lords. Pagkatapos ay dumating si Superintendent Gerardo Padilla sa Bartolina, Silda 6. At sinabi niya na, anong ginamit ninyo? Ihagis sa labas. At hinagis naman namin ang korta at ang balisong sa labas ng silda. Nilabas namin sa selda ang kamay namin at pinusasan kami ni Sir Puro. Pinalabas kami para dalhin sa IS Investigation Section. Habang naglalakad kami papuntang Investigation Section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa napinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawang dinuguan." Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya.
Sandali, sandali lang, no? Teka muna, medyo seryoso yung sinabi mo eh. Pinaninindigan mo ba yan?
Opo, sir.
Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo?
Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa, dinuguan."
Meron kang kasing binanggit na pangalan eh. Yung nandito sa number 29. Ito ay
Opo.
pinaninindigan mo.
Opo.
Pwede bang pakiulit mo ulit kung ano yung sinabi mo dito?
Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya.
Nakakausap mo ba si President Duterte?
Naririnig ko lang palagi yung boses niya, kaya pamilyar yung boses na narinig ko.
Sige, patuloy lang.
Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte. Pagkatapos kaming imbestigahan sa IS, kinausap kami ng hepe ng Bartolina na si Jerome Glassy. Pinapapili kami kung saan selda ang gusto namin at pinapalinis ni Superintendent Padilla. Pinili namin ang Bartolina selda 6 at doon kami naglagi ng 3 linggo. Pagkatapos ng 2 araw, dumalaw sa akin si SPO4 Arthur Narsulis at sinabihan kami na nandito na ang reward ninyo na tig 1 milyon. Saan ko ito ibibigay? At ang sagot ko, ibigay mo ang 1 milyon sa asawa ko. At ang sani naman ni Fernando Magdadaro, ibigay ang 1 milyon sa kanyang asawa. Pagkaalis ni SPO4 Narasulis, naisip ko na ang usapan namin ay 1 milyon kada ulo, kaya kulang ang reward na natanggap ng mga asawa namin. Ngunit naisip ko rin na easy target lang naman at importante ay ang kalayaan namin. Noong sumunod na araw ay dumalaw ang asawa ko at ang asawa ni Fernando Magdadaro at kinumpirma nila na natanggap na nila ang tig 1 milyon. Palagi kong tinatawagan si SPO4 Arthur Narsulis tungkol sa aming paglaya at ang palagi niyang sinasabi, mag-antay-antay lang kayo, makakalaya din kayo. Sabihan namin ang presidente.
Naghintay kami sa pangakong yun hanggang matapos ang administrasyon, hindi kami tinulungan na lumabas. Hanggang sa pinaamin nila ang kaso ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lord at kinasuhan kami ng homicide. Ngunit sa kalaunan namin para matapos na at tulungan kaming makalaya. Nakumbik kami sa pagpatay sa tatlong Chinese drug lord. Ibinigay ko itong salaysay na ito dahil sa galit ko sa kanila. Ginawa naman namin ang pinatrabaho nila pero hindi naman tinupad ang kalayaan na pinangako. Ang lahat ng sinasabi ko ay sa salaysay na ito ay pawang katotohanan lamang at walang sino man ang nagturo o nag-impluwensya. At alam ko rin na maaring gamitin laban o pabor sa akin sa ngayon ito ay na lang po ang masasabi ko at wala nang idadagdag pa sa aking salaysay. Bilang patotoo, lumagda ngayong ika-21 Agosto 2024, lungsod ng Baguio. Maraming salamat.
Okay, salamat, Mr. Tan. Ito bang sa salaysay mo, pirma mo ito?
Opo, Your Honor.
Okay, meron ka pa bang idadagdag na
Wala na po.
wala ka nang dadagdag? Okay. Congresswoman Jinky Gerville Luistro, you are recognized.
Thank you, Mr. Chair. With your permission, I wish to address my questions to Fernando P. Magdadaro. Mr. Magdadaro, Andy nga ba ang palayaw mo o tawag sa iyo?
Opo, Your Honor.
Ikaw ba, Andy, ay nag-almusal ngayong umagang ito?
Kaunti lang po, Your Honor.
Bakit hindi mo dinamihan?
Kasi mahabang biyahe, Your Honor, baka mag-iihi pa kami sa daan.
Nakatulog ka ba, Andy?
Mula nang nakarating kami sa Manila, Your Honor, hindi ako na masyado nakatulog ng mabuti.
Sa kabila ng iyong sinabi, maayos ba ang pakiramdam mo ngayong oras na ito?
Opo, Your Honor.
Nasa maliwanag ka bang pag-iisip?
Yes, Your Honor.
Andy, magkakulay tayo ng damit. Samahan mo ako sa aking adbokasiya para sa katotohanan, Andy. Andy, ang mga susunod kong tanong ay sasagutin mo lang ng opo o hindi po. Maliwanag ba yon, Andy?
Opo, Your Honor.
Naririto ka upang isalaysay ang ginawa ninyong pagpatay sa tatlong Chinese nationals, sina Cho Kintong, Jackson Lee, at Wong.
Pawang sentensyado ng mga kasong drugs noong August 13, 2016 sa Davao Prison and Penal Farm. Nauunawaan mo ba ito, Andy?
Opo, Your Honor.
Ang ginawa ninyong pagpatay sa tatlong nationals, Chinese nationals, ay posibleng isa lamang sa maraming biktima ng war on drugs na kasalukuyang iniimbestigahan din ng Quad Committee. Nauunawaan mo ba ito, Andy?
Opo, Your Honor.
Ganon din, Andy. Ang pagpatay dito sa tatlong Chinese nationals ay posibleng bahagi din ng war on drugs. Mas kilala bilang extrajudicial killing or EJK na kasalukuyang dinidinig ng ICC or International Criminal Court kung saan ang pangunahing iniimbestigahan ay walang iba kung hindi ang dating Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ba, Andy, nauunawaan mo?
Opo, Your Honor.
Andy, nakikilala mo ba ang dating Pangulo?
Opo, Your Honor.
Sino ang dating Pangulo?
Rodrigo Roa Duterte po, Your Honor. President Rodrigo Roa Duterte po.
Andy, sa kasalukuyan, ikaw ay nanumpa at nasa harap ng mga congressmen, bahagi ng Quad Committee. Bawal magsinungaling. Nauunawaan mo ba ito?
Opo, Your Honor.
Napapanood ka din sa buong mundo, Andy. Nauunawaan mo ba ito?
Opo, Your Honor.
At sa kabila ng lahat ng aking mga naging katanungan sa iyo, Andy, sigurado ka ba sa ginagawa mo?
Opo, Your Honor.
Voluntaryo ba ang ginagawa mo?
Opo.
Handa ka ba sa posibilidad na maaaring itong pagpatay ninyo sa tatlong Chinese nationals ay bahagi nga ng War on Drugs or EJK, kung saan ang pangunahing suspect ay walang iba kung hindi ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte?
Yes po, Your Honor.
Punta tayo, Andy, sa iyong sinumpaang salaysay. Sa paragraph 3, Iyong binanggit, nilapitan at kinausap ka ni Leopoldo Tan. Sino si Leopoldo Tan?
Kasama ko po, Your Honor, sa bilangguan po. Maximum security compound.
Ano ang dahilan, Andy, at nilapitan at kinausap ka ni Leopoldo Tan?
Dahil po sa pagpatay po, nangailangan po siya ng mga makasama niya sa pagtrabaho.
Kailangan niya ng makakasama sa pagpatay. Napansin ko dito sa paragraph 4 ng iyong salaysay, ginamit mo ang salitang ipapatira. Ang ibig sabihin ba dito ng ipapatira ay ang pagpatay na binabanggit mo ngayon?
Opo, Your Honor.
Sino ang papatayin, Andy, ayon kay Leopoldo Tan?
Yun pong tatlong Chinese, Your Honor, drug lord, Cho Kentong, si Wang, at sa Jackson Lee. Yun po silang tatlo.
Andy, saan matatagpuan nung panahong iyon itong tatlong Chinese national na ayon kay Leopoldo Tan ay papatayin?
Doon po sa compound ng foreign ward po, Your Honor. Nakahiwalay po sa maximum.
Nalalaman mo ba, Andy, ang dahilan kung bakit ipinapapatay itong tatlong Chinese national?
Yes po, Your Honor.
Ano ang dahilan, Andy? Bakit ipinapapatay itong tatlong Chinese national?
Drug lord po sila, Your Honor. Kasama po sa mga pinapatay sila.
Sa makatuwid, Andy, naniniwala ka na ang dahilan kung bakit ipinapapatay itong tatlong Chinese national na ito ay dahil sila'y sentensyado ng mga kasong drugs. Tama?
Opo, Your Honor.
Ikaw ba ay kaagad pumayag sa nasabing paghingi ng tulong sa iyo ni Leopoldo Tan?
Yes po, Your Honor.
At maaari bang malaman ang dahilan? Bakit ka pumayag?
Dahil po, Your Honor, sa kunting halaga at sa kalayaan po namin, Your Honor.
Pwede bang malaman magkano yung konting halaga?
Yung tinawag po nila, Your Honor, isang manok, million, 1 million po yun, Your Honor.
1 milyon.
Opo, opo, Your Honor.
Nabanggit mo kanina na tatlo ang papataying Chinese national. Magkano ang eksaktong halaga na ipinangako sa inyo?
2 milyon lang po ang nabigay nila, Your Honor. Tatlo po yun. Pero dalawa lang nabigay po.
Ang ipinangako ay 3 milyon, pero ang ibinigay ay 2 milyon. Bukod ba sa pangakong pera, Andy, may iba pa bang ipinangako sa'yo dahilan kung bakit pumayag ka na tumulong kay Leopoldo Tan?
Kalayaan po namin, Your Honor, pagkatapos ng trabaho namin.
At nalalaman mo ba kung kanino nanggaling ang utos na sinabi sa iyo ni Leopoldo Tan?
Si Leopoldo Tan lang po, Your Honor, ang nakaalam doon kung sinong tao na yun ang kausap niya.
Mr. Chair, I understand that there are other members who wish to ask questions to our witness. And to wind up the interpellation, Mr. Chair, I just wish to ask Mr. Magdadaro one last question. Bilang pagtatapos, Andy, sa harap ng Quadcom at ng buong mundo na nanonood sa iyo ngayon, inaamin mo ba ang pagpatay na ginawa ninyo ni Leopoldo Tan sa tatlong Chinese nationals na sentensyado ng kasong drugs?
Inamin ko po, Your Honor.
Mr. Chair, please allow this representation to make a very short manifestation. Mr.
Okay, please proceed.
Chair, honorable members of the Quad Committee, without preempting the findings and recommendation of this inquiry in aid of legislation, I humbly submit that at the very least, the crime of murder under the Revised Penal Code, particularly Article 248, has been established. Two qualifying circumstances are present. One is evident premeditation, pinagplanuhan ang pagpatay. Second, killing was done in consideration of price, reward, or pledge. Ang pagpatay ay dahil sa ibinayad na pera at ipinangakong kalayaan. However, Mr. Chair, if there are evidence to establish that this incident is part of the widespread or systematic attack against civilian population, then crime against humanity under Article 7, Rome Statute is likewise established. I understand, Mr. Chair, that while EJK, extrajudicial killing, is anchored under Article 7 of the Rome Statute, I wish to emphasize the following established facts in his affidavit. 1, there is an order to kill. 2, victims are involved in illegal drugs. 3, there was an actual killing incident. And fourth, the killing was done in consideration of money and other pledges. I humbly submit, Mr. Chair, that on the assumption that there are other evidence to establish the widespread and systematic attack against civilian population, we have a case for extrajudicial killing, Mr. Chair. And I urge the honorable members of Quadcom and even of the 19th Congress, this is not only illegal, this is immoral.
Let us work together, condemn and fight extrajudicial killing. Thank you, Mr. Chair.
Tama yung rinig ko, no?
Oo.
Binanggit niya yung pangalan ni Tatay Diggs nila.
Oo.
Pero grabe ang selda 6 na yan, ha. Parang talaga nakakapangilabot mga kabatang helmet.
Mm.
Kasi para lang siyang isang pelikula na talagang true story ang datingan.
Oo. Mm.
Grabe, no? And lahat ng mga binigyang puna at puntos ni Cong Luistro, eh totoo naman talaga, Bichugapur.
Mm.
Na talagang pasok yan sa investigation ng ICC in terms of the EJK.
Mm, oo.
Andun yung mga criteria eh, binanggit din. Pero grabe mga kabatang helmet, no? Ano masasabi nyo? Ang daming ganap ngayong araw na ito. Bukas, holiday.
Mm.
Pero ang daming pasabog ngayon.
Mm.
Nakakaloka. Bukod doon sa na-cite in contempt na nga rin si Mr. Harry Roque. Sa isang video naman natin yan ilalabas.
Oo. <chuckles>
Pero grabe talaga, no? Videographer.
Oo.
Napabalik sila Cassie Ong at si Sheila Guo na wheelchair kasi nahilo raw sa mga kaganapan.
Oo.
Pero pagdating doon, parang hindi naman daw naka-wheelchair na nung nandun sa Bureau of Immigration, binipi naman, tining naman, chinek naman din.
Okey na siya?
Mukhang okay naman. Pero ayan nga mga kabata helmet, anong masasabi niyo dyan, no? Talagang nasabi nitong mga witnesses, Videographer, na nakakagulat talaga, no?
Mm. Mm.
Kung meron nagtatrabaho daw sila doon sa administrasyon dati.
Mm.
Kaya ilang beses paulit-ulit din tinanong eh, 'di ba?
Mm.
Bakit kilala nila to? Tapos kung sino yung parang, 'di ba? Sa isang kulungan may mga mayora o yung mga warden, 'di ba?
Oo.
Nagsabi din sila ng mga pangalan.
Mm.
Grabe. Ano ba, sa susunod na hearing, makikita na ba natin tong mga binanggit na mga pangalan? A-attend kaya sila, no, Videographer?
Yan ang isang malaking katanungan na parang kanina, eh, nakakabingi para akong nabingi nung nabanggit yung pangalan niya.
Nakakaloka. Oo. Ni Tatay Diggs, nakakagulat, 'di ba?
Oo, kasi parang sila din, eh.
Parang, oo, kaya nga ilang beses siyang clarify, binalidate kung tama ba yung rinig.
Oo, eh.
Ako nga ilang beses ko yung pinanood eh.
Oo.
Pero grabe mga kabatang helmet, no?
Parang
Ano ba may... Oo, nakakatakot in a sense na talaga palang nangyari.
Katakot siya. Oo.
May naganap. And, ano yun? Ano susunod na, di ba?
Mm.
Parang mapagtatagni-tagni na natin ang mga bagay-bagay.
Mm, na sila lang ang nakakaalam.
Sila lang talaga. At meron pang isang mas nakakaalam, Videographer.
Ay, oo.
Si Lord.
Oo naman.
Hindi naman natutulog ang Diyos. Yan talaga totoong CCTV, Videographer.
Mm.
Kaya hindi natin mawari, no? Kung talaga, sabi nga, si Lord ay gumagalaw in mysterious way.
Oo, hindi natutulog ang Diyos.
Yes, Videographer. So, ito muna ang ating comment of the day! Ay galing kay Christian Cheng or kay Me and My Music. Sabi niya, sabi ko nga, we, ano kaya magiging? Tuloy-tuloy kaya ang interrogation sa mga yan? Di kaya yan mauwi sa kawalan lang?
Ayan, thank you so much po kay And My Music or kay Christian Cheng. Di ba, Videographer?
Mm.
Oo nga, eh, yan yung malaking katanungan kung anong mangyayari dito kay Cassie Ong at Sheila Guo.
Mm.
Napauwi nga, napabalik nga, pero ano na eh.
Oo.
Di ba? Ano nang next?
Kaya nga, eh.
Tapos napanood ko pa sa mainstream media kanina na parang may possibility na paghiwalayin sila. Kasi, di ba, Videographer, yung parang detention, ano nila, yung isa malapit daw sa Senate, yung isa naman malapit dito sa Bureau of Immigration.
Hmm. Hmm.
Parang ganon. So, may posibilidad na paghiwalayin or kailangan pa raw kasi i-check din kung saan sila i-detain.
Hmm.
Pero ayan mga kabatang helmet, comment na kayo at baka kayo na mapilihan sa comment of the day. At syempre, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka. Tapos na ba yung ano? Hearing?
Malalaman kaya natin kung sino yung mga nagpakawala?
Yun lang. Sino yung mga... Ang tanong dito, kung kakanta na ba ang mga loro?
Ng May isang ibon, may isang pipit.
Meow, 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 meow. Meow, meow, meow.